Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is ipagpapatuloy natin ang ating series, which is yung God's Love and Faithfulness. Ngayong araw, tatalakayin natin ang katapatan ng Diyos na ang akla ng ating buhay. So ngayong araw, ang Bible verse na ating tatalakayin with regards to our series is yung Psalm chapter thirty-six verse five. So in English Standard Version, sabi rito, "Your steadfast love, O Lord, extends to the heavens, your faithfulness to the clouds." So in Tagalog translation or ang Biblia two thousand one, ang iyong tapat na pag-ibig, O Panginoon, ay abot hanggang sa kalangitan, hanggang sa mga ulap ang iyong katapatan. So kumbaga itong Bible verse na ito is binibigyan tayo ng exaggeration or ng image, di ba? Kasi nga dahil sa sobrang pagmamahal ni God, sa sobrang katapatan niya sa atin, sa sobrang faithfulness niya sa atin is immeasurable na lahat ng pinaparamdam niya sa atin, lahat ng pinapakita niya sa atin. So kumbaga, binibigyan na lang tayo nito ng imagery na mai-imagine natin. Kasi nga, immeasurable yung pagmamahal at katapatan niya sa atin. Kaya kumbaga, image or imagery nga na mai-imagine natin yung um, dinedescribe or dinedepict dito sa Bible verse na ito. So, para mas maunawaan pa natin ang talakayan natin ngayong araw is proceed tayo sa ating teaching. Number one, God's faithfulness means He is a promise-keeping God. So, dahil nga nakalagay dito, di ba, yung hanggang sa mga ulap ang iyong katapatan or yung katapatan niya. Your faithfulness to the clouds. Since sinabi nga na to the clouds, ibig sabihin, di ba, sobrang ano, sobrang taas, sobrang lawak. Kumbaga walang hanggan. Wala siyang, um, wala siyang ginagawa na ikasisira ng mga pangako niya sa atin. Kaya nga tayo binibigyan ng image na mai-imagine natin with regards to His faithfulness to us, di ba? Kaya sabi rito, God's faithfulness means He is a promise-keeping God. May promise ba siya sa atin na hindi niya tinupad? May mga bagay ba na alam niyang para sa atin at hindi niya binigay? Di ba wala naman? Lahat ng bagay para sa atin ay binibigay niya sa atin sa tamang oras, di ba? Kailangan lang natin ma-realize or um, kailangan natin makuha yung mga bagay na gusto niyang iparealize and yung mga bagay na gusto niyang i-reveal sa atin bago natin makuha yung mga specific na bagay na hinihiling natin sa kanya na alam niyang karapat-dapat sa atin and makakatulong sa pag-prosper ng buhay natin and sa pananalig natin sa kanya.
Number two, God's faithfulness means He is unchanging, reliable, and consistent. So, unchanging, reliable, and consistent. Hindi siya nagbabago, napaka-reliable niya, and consistent siya. Continuous yung pag-guide niya sa atin, walang palya. Lahat ng ginagawa niya sa atin, walang palya. Gaya nga nasabi ko kanina, lahat ng para sa atin ay binibigay niya sa atin. And di ba, yung pagmamahal niya na yon is yun yung naging dahilan para i-sacrifice na yung only begotten Son niya na si Jesus Christ. And kaya nga sabi rin na kapag may worries tayo is lagi natin itataas sa Kanya kasi nga, He is unchanging and reliable. Na kahit kung sa ibang tao kapag nag-share ka ng problems mo is may possibility na ma-judge ka, kay God is wala. And even before sabihin mo sa even before mo sabihin sa Kanya kung ano yung mga problema mo and kaya mo kung ano yung mga gusto mong i-confess is alam na niya kagad yon, di ba? Inaantay ka lang niya na kumausap sa Kanya or makipag-communicate sa Kanya kasi yun naman talaga yung gusto niya. Yung lagi tayo na malapit sa Kanya even on our downfalls or kahit sa mga masasayang sandali ng buhay natin. And number three, God's faithfulness means He is our anchor. So, dahil sa faithfulness na yon is, kumbaga, yung faithfulness na yon na napaka walang, walang bahid ng kahit anumang pagkakamali or masama. Kaya nasabi rito na He is a promise-keeping God, He is unchanging, reliable, and consistent. And also, He is our anchor. Our anchor na in terms of lagi nating masasandalan, yung kumbaga kapag nap- namuhay tayo sa Kanya is nandun yung kapayapaan, di ba? Yung wala ka nang hihilingin pa kasi wala na yan eh, si God na yan eh, di ba? What more can you ask for, di ba? So wala na. So kapag napamuhay, nakapamuhay ka sa Kanya and lagi siyang andyan sa buhay mo, every step or every way ng pinagdadaanan mo sa araw-araw is for sure walang mangyayaring hindi ka aya-aya para sa iyo kasi nga, He is all-knowing and He is control of everything. He is the one who controls everything. He, he is in control of everything. And sabi nga, gaya nga ng sinabi, sinasabi dito sa series, ang katapatan ng Diyos or yung faithfulness niya is yung angkla ng ating buhay or yung anchor. Siya yung nagsisilbi nating anchor. So ngayon naman is proceed tayo sa ating application.
Number one, rely on God's promises. So, dahil nga, He is a promise-keeping God, di ba? Mag-rely lang tayo sa mga pangako niya, sa mga aral at salita niya, at paniguradong magpo-prosper yung buhay natin. Proven and tested naman na ito, di ba? Kahit sa atin mismo, sa mga sarili natin, alam na natin yan. May mga times sa buhay natin na sobrang desperate tayo and ang all we have to do or all we did was to communicate with Him and boom, di ba? Ang ganda ng kinalabasan. Lahat ay nalagpasan natin and thankfully, nandito pa rin tayo ngayon sa mundo na nagsisilbi, nag-worship, and gumagawa ng mga bagay na kalugod-lugod sa Kanya. So, lagi natin tatandaan, rely on God's promises. Number two, discover God's character. So, isa naman to sa mga nilalayo natin kung bakit tayo pinagbabasa lagi ng Bible or kung bakit tayo, um, ayun, nagbabasa ng Bible, nag-worship, nagde-devotion, kung bakit tayo lagi nagpa-pray sa Kanya, nagpa-fasting. Kasi nga, we need to discover God's character. So, di ba, ah, parang ang ano lang, di ba, ang hypocrite lang kapag nagdadasal ka sa Kanya pero hindi mo kilala kung sino yung pinagdadasalan mo. Kung hindi mo alam kung ano yung character na meron siya, di ba? So, first and foremost, di ba, kailangan ma-discover natin yung character ni God. Kasi, mas madadalian tayo makipag-communicate sa Kanya. Kasi nga, kapag sa tao nga eh, kapag hindi natin siya kilala, di ba, hindi tayo comfortable sa Kanya. So, dapat ganun din tayo kay God, di ba? We should discover God's character first and foremost. And lastly, seek God's peace. So, kung gusto natin ng mapayapang buhay, we should seek God's peace. Kasi kung tayo lang, hindi natin magagawa sa sarili natin yan. Alam na alam natin maraming tukso and maraming bagay na maaaring makapagpaalis sa buhay natin yung so-called peace na yan. Kaya we should always seek God's peace. So, overall, itong application na to is masasabi kong super makakatulong sa atin na maging prosper yung buhay natin and to discover that the faithfulness of God is, kumbaga, for eternity, walang bahid ng kahit anong masama or kahit anong anything na maglalagay sa atin sa kasamaan. So, yan lagi lang natin tatandaan na mag-rely kay God kasi nga, He is faithful and His love for us never ends.